Nananawagan si Senador Joseph Victor Ejercito na ceasefire sa mga politiko na nagbabangayan sa ngayon. Dismayado si Ejercito dahil malayo pa ang halalan at ilang taon pa lamang na nakaupo ang Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Jr., may mga nagbabangayan na ng mga partido ng apektado dito at itong ating mga kababayan. Iginiit ni Ejercito na marami pa tayong mga problema na kinaharap at mga proyekto na dapat ipatupad at hindi ito magagawa at masusolusyonan kung hindi magkakaisang lahat. Duda rin ng senador na bukod sa politika, posibleng nagpopondo ang China para pag-away-awayin ang mga politiko sa bansa, kung kaya't dapat aniya na itigil na ito ng ating mga halal opisyal dahil hindi tayo uusad kung nagbabangayan ng bawat isa habang sinasamantala ng China ang unti-unting pagsakop sa West Philippine Sea. Iginiit ni Ejercito na posibleng bahagi ito ng destabilization effort ng China upang magkagulo at mag-away-away ang mga politiko sa bansa.
Kumuha ng foreign investors kasi pag nagkaroon ng ganyan adventurism, that's political instability in the next coming years. So paano natin aayusin yung infra program, infra natin, transpo, healthcare, agri, food security, energy, if we will have that problem. So yun ang pakiusap ko. I'm calling for ceasefire muna on hostilities on the different political groups and let us work together. No? Kasi dami talaga problema and it will be difficult for us to be able to surpass all of these challenges kung ganitong aga pa lang, nagbabakbakan na tayo.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.